What's up mga brad? At nandito tayo na naman ulit sa sample sa Victory Town Center. Nagbabalik tayo kasi may nabalitaan tayo, may mga nag-arrive na sapatos na rito. So papakita ko sa inyo yung B-roll. Wala nang paligoy-ligo pa in 3, 2, 1.
So tara, ako, iikot na ako para makita ko yung mga interesting na sapatos para sa inyo. So ito na. So ayun mga brad, nandito tayo ulit sa sample. Nandito tayo ngayon para maghanap ng sapatos na kasya sa atin, tapos pasok sa budget. Ang budget natin is 1.5 below. Bakit 1.5 below? Kasi nga, kung napupunta kayo sa Cartimar, yung mga sapatos doon is 1.5 pero fake, di ba? So dito tayo ngayon sa Ukay Ukay, 1.5 below. Sana may mahanap tayo. So tara. So mag-start tayo dito. New Balance size 6. Size 6 na New Balance, tapos 985. Size 7, Nike Lunar Glide. Size 7, 985 din siya. Roshe Run. Size 10. Size 10 na Roshe Run. 1.2. Ano to? Zoom In Flow 3. Size 7.5. 985. Ano pa tayo? Ito maganda, sayang. Huarache. 6.5, 885. Ganda pa nito. Tapos may nakita rin tayong Converse na slip-on. Anong size nito? Tignan natin yung size. Size 7. Size 7. 885. Pero tingin ko fake. Kasi yung logo. Sa Curious, ano yung size niya? 10. Size 10, 800. Or 850. Hindi ko siya makita ng maayos. Pero below 1,000. Parang baby yung logo.
New Balance na, ito mukhang bago-bago ba to? Running shoes ng New Balance, size 5, 885. Adidas na slip-on, size 10. Reebok Instapump. Ang size niya, size 8 and 1.5. Hanap pa tayo. May nakita akong Playboy dito. Maganda yung leather ng Playboy. 985 yung price niya. Hindi natin ito nakita kanina sa B-roll. Tapos, hindi ko napakita sa B-roll. Size 7.5. Sa mga Playboy dyan, pwede niyo itong bilhin, no? 985 lang. So, ano yung tinanong ko sa counter? Tinanong ko siya kanina sa counter kung may bawas yung mga price. Wala pa raw. Pero magsisale rin sila. Siguro this week or next week magsisale sila. So lahat ng nakita nyong presyo is yung pala yung original price niya. So tara, libot pa tayo. Converse. Para siyang matigas na leather. Hindi siya yung leather na typical. Size 7. Ito yung Adidas na high cut. Size 10.5. Ayan. Superstar. 1.5. 11 and a half. Tsaka ito, isa to sa mga ngayon ko lang nakita sa ukay-ukay. Sayang, pamporma. Nike SB. Size 11. Maganda pa to. Konting-konti lang yung damage niya. Hindi pa nga obvious eh. Size 11 and a half. 1, 2. Converse triple black.
Size 7.5. Wala siyang lace. May mga sapatos dito na walang lace, no? Katulad nitong Air Force One. Ganda nitong Air Force One na to. So pag binili mo siya siguro, ang alam ko wala talaga siyang lace. Ikaw na lang bahala bumili ng lace niya. Ganda ng Air Force One na to. Ito sure legit kasi yung leather pa lang niya, maganda na. Wala lang lace. Size 8.5. 1.2. Itong Adidas, sayang rin to. 8.5. Adidas new label. Mukha siyang Stan Smith. Sayang, may ganito lang, may damage. Pero sa gusto pa rin magpa-restore, 8.5 siya. At saka 1.2 yung price. Air Force One ulit, triple white. Ito mukhang legit. Dahil yung logo is pantay. Focus ka naman. Marumi lang. Babaliw yung camera. Size 7. Size 7. 1.2. Itong parang Rush. Di ko alam kung anong Nike pero running shoes. Mukha siyang Rush. Size 7.5. 1.2. Ito Rush. Ito talaga Rush. Ito mukhang legit din. Sayang yung size 10 nito kanina. 1.2 lang, mahal lang. Bilhin ko sana. Pero pwede na siya eh. Hintayin lang natin mag-sale. Ito naman, size 8, 1.2. Wala pa masyadong tama oh. Kita nyo sa ano. Y3. Size 9.5. Ito yung Reebok na pinakamalaking size dito sa Ukay Ukay. Sa mga naghanap dun, sa mga nagko-comment dun sa nakaraang video. Reebok Classic. Size 13. 1.5. Ito naman, New Balance. Ang ganda ng kulay nito. Kaya lang, basketball shoes tsaka Adidas sana hinahanap natin. Rev Light. Tignan natin yung size. Yung price pala, 1.5. Size 8. Size 8 tong New Balance.
Adidas Dragon. Dragon. Bakit Dragon tinawag dito sa Adidas na to? 885. Size 6.5. New Balance. Size 7. 885. So mga mahilig sa New Balance dyan, marami ditong New Balance. So sa ukay-ukay nila mix naman, wala lang masyadong pang basketball shoes. O dun sa fake na Jordan. New Balance. Itong Nike mukhang Mercurial or Hyper Venom. 9.5. Size 9.5. So 1-2. New Balance. Tignan natin yung size. Size 10.5. 1.5. Diba? 1.5. Sa baba niya, may isa pang New Balance. So, size 8. Size 8 siya. New Balance N-Cap. Kaya lang may damage siyang ganito. Pero solid pa yung sapatos. Wala pang gasgas. Pwede nyo naman iparestore to kung gusto nyo. 1.5 siya. Wala pang gasgas oh. Talagang hindi ko lang alam na paano to. Diba? Sa baba ng New Balance, merong Adidas Bounce. Climacool na Bounce. Size 6.5. 985. So dito ako nagulat. Kasi sole swap yung ginawa nila dito. Ang taba ng utak nila. Yeezy triple white. Tapos Balenciaga yung sole. Hybrid. <laughs> Tapos may nakita pa ako dito. Punta natin. Dito naman. Nike. <laughs> Nike. Kasi Bushywear yung pinaka-sole niya. Tapos mukhang internationalist yung pinagkuhaan ng silhouette na to. Yung taas, yung upper part niya. Mukhang internationalist. Tapos yung ilalim, Bushywear ng Adidas. O, di ba? Taba na utak. Oo nga pala, meron rin sila mga pambabae na section. Itong nasa gilid ko, tsaka ito. Tapos sa kabila, meron pa. So, bigyan ko muna kayo ng b-roll bago ako umalis.
Oo nga pala mga brad, bago tayo umalis, nga pala, nakalimutan ko sabihin na napakaraming bag tsaka cap sila tong ukay-ukay na to. Pwede nyo itong bisitahin, nasa description yung pinaka ano niya, pinaka lugar. So papakita ko sa B-roll yung mga bag bago tayo talaga tuluyang umalis na at lumipat ng ukay-ukay. So ayun mga brad, andito tayo ngayon sa pangalawang ukay-ukay, sa sample. Ituturo ko sa inyo mamaya pagkatapos ko dito mag-ikot kung saan yung eksaktong location nito. Yung narinig nyo, huwag nyo na masyadong pansin, ang sakit sa tenga. <laughs> So tara, ikot na tayo. Bibigyan ko na kayo ng B-roll para mas makita nyo agad kung anong meron sa ukay-ukay na to.
So ayun mga brad, sa sobrang dami ng sapatos nila, talagang buwabahan ng sapatos dito. Makita nyo naman sa kanina sa b-roll ko. Titignan na lang natin kung ano yung madampot ko. Yun na lang ipapakita ko sa inyo kasi sobrang dami nga. Ang hirap pumili rin. Tsaka may isa pa tayong pupuntahan na ukay-ukay. So tara, mag-start na tayo. Ito agad sa baba, may nakita akong Li-Ning. Li-Ning shoes. Ayan. Size 9.5. Tsaka 450. Grabe ang mura dito. 450 lang. Naku po. Naku po. So dito naman sa katabi niya malapit, may Nike Blazer. Size 9.5. Size 9.5 to. So meron lang akong may konting trivia about sa Nike Internationalist. Alam niyo ba yung Nike Internationalist, ginamit yung paggawa ng sole niya is gawa siya sa iron, waffle iron. Yung panggawa ng waffle. Yung kauna-unang traction na ginamit ng Nike sa Nike Internationalist. Mabait naman yung mga tao dito dahil pinayagan tayo mag-vlog sa ukay-ukay nila. So dito ako sa dulo, meron na agad ako nakitang Nike Mogan 3. Nike Mogan 3. Hindi ko siya maabot. Hindi na natin siya susungkitin. Pero maganda ba to? Size 8 yan. Nakita ko yan kanina. Ang alam ko lahat ng mga nakaangat dito, lahat ng mga nandito sa rack na to is 450. Size 7. Mukha siyang Air Force 1 dahil sa ganito. Nakalagay dito Air. Tapos yung design pa ng silhouette ng pick na to. Cortez.
Size 7.5. Nike Cortez. So meron din na ulit masasabi na naman sa Nike Cortez. Nike Cortez, hindi talaga yung Nike yung nag-start ng Cortez silhouette o yung ganitong itsura ng sapatos. Unang-unang ginamit ni Phil Knight sa paggawa ng Cortez is yung brand ng Onitsuka Tiger. Onitsuka Tiger. Japan-based yung ano na yun, yung sapatos na yun. Jordan 4 pero beaters. Jordan 4. Beaters na siya. Hindi ko alam kung anong dadamputin ko sa dami ng sapatos. Pero, eto naman, side na to. 350. Lahat ng nanditong sapatos, 350. May Cortez ulit. Cortez. Ito mukhang okay naman to. Almost, conclusion, may marami ng mga New Balance. Tsaka yung mga brand na hindi ganun kakilala. Tulad nito. Hindi ko alam, wala akong idea kung anong brand yun. Meron pa sa taas. Flyknit na Air Force 1. Ito yung damage niya. Papakita ko. 1-2 yung price. Di ko sure kung 1-2 talaga yan o pwede nyo tawaran. Pero malala yung drugs niya. Tapos may mga putol-putol na flywire doon malapit sa may sintas. Ito pa, tingin ko, ang isa pa sa conclusion ko sa kanila, yung mga pinakamagagandang sapatos is nasa taas. Hanggang baba, meron silang sapatos. Doon. May 361 doon, oh. Air Max. Pagkakatingin ko kanina, 1-2 yung price niya. Tapos, size 8. Size 8. Tuloy tayo sa may harapan. Pinakita ko sa inyo kanina yung Way of Wade. Way of Wade. Maganda pa to. Linis lang to. Hindi pa ganun kapudpud yung ano, pinaka ilalim. Kaya lang medyo mukhang natambak ng matagal. Tinati size. Size 9 yung Way of Wade. Yung price niya, andito sa harapan yung price eh.
Mind-blowing and double-minded na talaga namang
350 yung price. So lahat to nakikita nyo, 350. Yan. Ako po.
Story with Don Roman, ah. Totoo yan, masipag po siya eh.
Bilhin ko na raw siya. Kaya lang di kakasya sa akin eh. Ito Air Max.
Lagim. Oo, totoo naman yan. Para naman, alam mo yon, kami mga babae.
Air Max na Volt yung kulay. 8.5. Naririndi talaga ako sa 10, 10, 20, 20 at iba pa. 8.5 Nike Air Max. Ito mukhang SB Dunk na low.
2018, nagpahinga kami.
Pero ang ganda ng ilalim niya.
Babalik ay nandiyan pa
Parang pambata, 350. Tinati size.
all throughout.
Size 8. Size 8 yan. Air Max. Basta mga brad, puntahan nyo na lang to. Tuturo ko sa inyo. Ito yung harapan. May mga footwear na nakalagay eh. New Balance. End cap. Size 5. Hindi ko alam kung ano dadamputin ko sa totoo lang. Kung ano na lang yung ma-picture ko. Mas maganda, ay may blazer sa taas. Di ko rin nakita yung size niyan, pero estimated size, size 7 to 7.5 to 8. Ganun lang siya. Tapos ang tingin ko, lahat ng mga nasa taas na sapatos is 1-2. Yan, tulad nito. Puma. Ano pa ba? Roche. Nike Roshe. Ito pa, yung Li-Ning. Ang ganda nitong Li-Ning na to. Magkaiba yung kulay. 350 rin siya. Yan yung drugs. Kita nyo naman. Pero kung gusto nyo pangharabas, 350 lang, may pangharabas na kayo. Size 9 to, size 9. Dito tayo sa kabila dahil side to side yung sapatos nila. SB Dunk High. Tignan natin yung size. Size 7.5. Ito, Flyknit Racer. Oreo. Tignan natin yung size. Nike Flyknit Oreo. Size 7. 600. 600 ba? 350. 350 yung price. Size 7. Ito, gusto ko sanang bilhin Stan Smith na parang woven upper. Tama ba? Woven. Stan Smith. 350 rin yung price niya. Size 8 nga lang. Hindi yan kasya sa akin. Size 8. Ito, Internationalist ulit. Tingin ko yung kaninang Internationalist doon, parang fake eh. Kasi parang hindi siya ganun ka-solid ng build nito. Katulad nito. Ayan o, waffle oh. Waffle outsole. New Balance. Ito pa pala sa taas. Marami mga New Balance sa taas. Tsaka mga Pegasus. So ito. Lang to. 80. Totoo, may 80 pesos to sapatos sa 80 pesos daw to. Sabi ni sir, 80 pesos daw lahat to. Ayan. Dito may mga tag pa. Pero may doubt ako na legit siya. Pero pwede na 80 pesos sa sapatos. Yan yun naman. Oh.
80 pesos lang na sapatos. Ito mas mataas ng konti pero 150 lang. 150 to lahat ng nakasabit dito. 250 to, 250. 250, 350, 250. Ito yung 80. Ito 80 pesos. Ayan. Na final ano na to. Final ikot. Dahil lipat tayo doon sa may pangatlo. So ito. Huling ikot na natin. 250. So ito yung kabuuan ng ukay-ukay nila. Malaki, malawak rin. Sa kabila yung mga damit, andun yung mga damit. Nag-focus tayo dito sa may sapatos. Dito sa may, ito yung mga part ng mga damit. Ayun yung may mga pang mga short ko. Under Armour Dickies. So yun, lipat tayo guys dito sa may kabila sa last, third and last part ng ano natin, ng ukay-ukay dito sa sample San Jose del Monte, Bulacan. Nay, thank you po, Nay. Thank you po. Lipat na tayo. Sir, thank you, sir. Thank you po. Nay. So, yun mga brad, pauwi na tayo ngayon. Wala tayong nabiling sapatos, pero may nabili tayong Pro Combat na long sleeve. Yun na lang siguro. So, dito ko na rin tatapusin yung vlog ko siguro. Salamat sa sumama sa pagpunta natin dito sa Sample San Jose del Monte, Bulacan. Hanggang sa ulitin. Pindutin nyo na yung subscribe button tsaka mag-like and comment na rin kayo. Maraming salamat guys. Hanggang sa muli. Peace.